Guys, good evening. Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Yan, may bisita na naman tayo dito guys. Oh, ano to? Kulin. Kulin na 1.5. Yan, 1.5 to. Tingnan natin kung anong error nito. Hindi ko pa alam ang error nito. Testingin ko muna. Testing ko muna. Yan. Tingnan natin guys kung anong error nito. Yellow. Subukan natin. Subok. Kung kaya i-repair. Yan. Yung receiver natin, oh. Ay. Yung ginawa ko kaninang board guys, ang hirap. Ay, baliktad. Baliktad pala. Sorry, sorry. Baliktad yung signal natin. Ay. Ito. Yun. Yun. Power na tayo. Yan. Tingnan natin kung anong error. Meron na tayong compressor, pan motor, lahat meron na. Tingnan natin na. <clears throat> Check natin kung anong error ng board nito. Check natin guys. Check. Check natin to. <clears throat> Yan, nag-blink na kaagad guys, oh. Nag-blink na yung ilaw natin, oh. May error yan. Yan, tingnan natin yan. Abangan natin kung ano magiging error. Abang tayo, abang.
Abangan natin guys kung ano ilalabas na error. Ano yan, tatlong beses yan mag-go off, tapos sindi ulit, off. Tapos yung pang ano niyan, mag-error na yan pang apat. Minsan pangatlo, mag-error na yan. Yan, subok-subok. Tingnan natin kung anong error nito. Antayin ko lang mag-error. Yan, PO pala to, oh. PO pala guys. Ang error. Fluctuate ah. Fluctuate ang kuryente. PO. Yan, subukan natin. PO error. May PO na naman tayong re-repairin. Matagal na rin tayo hindi naka-repair na PO. Ayan, pag PO, sa ano tayo mag-focus? Sa IPM module. Dito tayo sa IPM. Yan. Naituro na natin to PO. Marami ng ano nito. Marami nang nakakaalam. Sikreto ni PO. Yan, i-ano nyo na lang guys. Sa mga video ko na nauna, nandyan yung aking ni-repair na PO. Tinuro na natin to. Yan. PO. PO guys, sa module yan, IPM. Dito sa module yan. Saan na ba yun? Yung cutter ko na blue. Ito.
Madalas yan guys sa PO error na yan. Dito sa may ano 100 ohms na resistor. Madalas yan. Kaya ito, tingnan nyo na lang to. Dito yan oh, madalas yan oh. Yung PO error yan. Palitan natin yan. Pero bago natin palitan yan, sukat muna tayo ng ano, ng voltage. Kung yan lang yung na-damage. Yan. Sukat muna tayo. Teka lang ha. I-test ko nga muna to. Ito natin to. Yan. Dito lang guys oh. Huli na kaagad. PO talaga siya. Ito guys, may problema. Yung tinuro ko na resistor guys oh. Yan. Tingnan nyo to, ito. Oh, ito resistor na to. Yan, ito 100 ohms. Yan, papalitan ko. May ano talaga siya, may tama. Natin to ha. Kasi kita na kaagad dito guys eh, na yun ang tinamaan eh. Hindi balance yung kanyang ano, hindi siya balance. Natin to ha. Yun, ito. Binunot ko lang yung 100 ohms na resistor. Tapos mangahoy muna ako ng parts. Marami tayong makakahuyan guys. Yan. Ito, dapat mag-ipon tayo ng mga parts. Mga sirang board. I-ano natin, huwag natin itapon. Kasi minsan kailanganin natin yan. <clears throat> Ito. Wait. Magbunot lang ako ng isa.
Ito 100 ohms ito guys yung binunot ko. Kung ano yung binunot natin na resistor, ganun pa rin yung ating ipalit. Okay. Yan. Liit oh. Oh. Pakaliit. Ito lang yun. Dito natin ikabit. Yan. <clears throat> Kabit natin ito dito. Maayos natin guys pagkabit. Yan. Baliktarin natin. Dapat maayos ang hinang nyo rito. Kasi hindi pwedeng hinang dito na ano eh, na hindi dumidikit. Yan. Tapos check ulit. Tapos linisan natin ang thinner. Check natin kung mahinang ng maayos. Yan.
Yan. Check natin sa ano guys kung dumikit siya na maayos. Ayan guys, oh. Mukhang okay naman. Okay, dito sa kabila. Ayan, okay siya guys. Maganda pagkadikit. Tapos testing natin ulit to. I-tester natin kung okay na yung kanyang resistance. Ayan, okay na. Balanse na siya guys. Balanse na. At sukatan natin ng voltahe ito kung kumpleto. Natin na. Yan, may power. Tingnan natin dito sa IPM. 14, okay naman. Yan, may 322. Baliktarin natin. 322. Okay, tapos sukatan natin yung ano dito sa may IPM niya kung input niya. Ayan, meron na. Ito guys, ano na to? Magra-run na ito. Yan. Tingnan natin ha. I-ano ko na to, i-testing ko na to. Lagyan ko na ng sensor. Yan. Tapos communication niya. Convert pala ako mamaya guys na i-convert ako mamaya na board. Gawin kong transformer. Okay. Tingnan natin to ha. Kung gagana. Kung sasabog ba to o hindi. Okay, testing muna natin to. Yan. Yan o. Natin kung gagana ang compressor. Kanina nagbi-blink lang eh. Ayan, may power na oh.
PO ito guys, PO. Pag umi-standby yan, ibig sabihin magra-run ng ating compressor. Shout out sa ating mga tropang mga kalikot. Yan, kalikot na lang kalikot. Kahit gabi na. Antayin natin guys kung matsambahan ba to. Makabili ba ng bigas to. Tingnan natin na. <clears throat> Tagal ah. Yan. Nag-standby na guys oh. Uy, nag-reverse. Okay na siya. Patayin ko muna. Lagyan ko muna heatsink. Lagyan ko na heatsink guys. Heatsink. Baliktad pala yung kabit ko ng compressor. Kaya pala nag-reverse. Yan. Ayos. Ayos na ayos. Yan. Lagay ko muna yung heatsink niya. Ang ganda pa yung ano oh. Yung kanyang heatsink. Yan. Ito malinis pa naman. Ito, lagyan ko tong IPM ng silicone. Yan. Okay. Baliktad. Ay, hindi. Tama, tama. Ito.
Di ba alas 10 naman din? Hoy! Ano ka?
Yan.
Mabungol pa mo sa di ko.
Ibalik ko lang muna mga tornilyo nito guys. Tapos testing ko ulit. Uy.
Pagka nakaano kayo sa TV, hindi na kayo maano.
<clears throat> Yan. Nga, ibalik ko muna. Balik-balik muna. Pag minor lang ang problema guys, medyo mapadali talagang trabaho. Pero pagka major ng problema, medyo mahirap, masakit sa ulo. Katulad ng ginawa ko kanina guys, isang oras ako mahigit. Sumakit talaga ulo ko doon sa trouble na yun, yung E1 error. Yan. Balik ko muna to. Yan, pwede natin matesting ng ano to. Medyo tagal-tagal. Yan oh. Yun. Tingnan natin kung antayin natin mandar. Antay tayo. Ayan, gumana kaagad guys oh. Oh, gumana kaagad. Oh, oh. Gumana agad guys. Successful ang repair. Nakachamba na naman tayo guys. Tsambahan na naman oh. Ayan oh. Yun. PO error. Nakachamba. Salamat sa Diyos. Sana may nakuha idea yung ating mga tropa dyan. Yung PO na yan. Marami na tayong in-upload na video niyan. Ayos. Salamat sa Diyos.